博多線広島行きは4番ホームからです。左側の扉が先に開きます。お降りの際は車内にお忘れ物なさいませんようご注意ください。
2 araw na lang to Philippines! Nako naman, talaga naman sobrang dami pa natin mga gagawin ngayon. Kaya lalarga na tayo. Pero dadaan muna tayo ngayon sa Mekeni dahil meron tayong isang o dalawang followers na gusto tayong makita. At syempre, para makapagpaalam na rin kay Mekeni. Let's go! So na-meet natin mga solid followers.
Oh, sige, sige, oo. Yes!
Iyan!
Sir Obet!
Okay, introduce yourself.
Sir Obet! I'm Ate Liz.
<laughs>
<laughs> Mag-commercial sa channel. Ate Liz channel, please!
Okay, and?
<laughs> Hello po!
Okay, mga solid dyan. Thank you sa support. Okay, so meron tayong halo-halo. Courtesy of Liz. Ay, panoorin yung kanyang channel, ha. Ipa-flash ko dito ang channel. And ano nga name mga man?
Rosalie po.
Rosalie. Thank you, thank you, thank you. Dito roon ticket lang to Narita Airport. Okay, kanina lang ko nalaman kay Mekeni. Okay, try natin.
神戸から23
Please select a section for the basic fare ticket.
Purchase return ticket also. Select.
Issuing tickets now. Please pick your ticket and coin.
Charot. Coffee lang tayo dito, sobrang lamig. And nag-charge at the same time. Papunta tayo dito ngayon sa big camera. Ayan. Kasi isa lang bili ni Ira. Beyblade. So para siguro sa kanyang binata. Siyempre hindi natin bibiguin. Particularly birthday niya. Pagdating natin sa Pilipinas, birthday niya. Okay, so kuchinay. So tinutulungan ako ng bata. Ayan. Ito ko. Ayun. Okay, tingnan natin. Pero dito raw kasi nai. So, check niya. Baka meron. Lumapit sa akin kasi akong tulungan. I guess it hasn't been released. Oh!
Okay. No hasn't been released yet. Feeling ko rumirespak sa kasikatan ng Beyblade na lumabas na ng early 2000s yata. Ngayon, although marami dito mga choices, meron siyang dalawang gusto na parang wala pa siya. So yun ang ating binibili ngayon. Kaso yun nga, wala pa rin. Wow! Now on sale. Wow. Ba't ko chinay? Ah, okay, so ang bait ng bata. So, yung isa wala pa. Ito, now on sale na, pero dito wala. Yung shark scale. So yun lang. Wala. Ang bait ng bata. Tinulungan ako. Lumapit sa akin. A new bay has been released. Ah, okay. So this one is now.
ブックオフ、ブックオフ、ブックオフ、ブックオフ。
Hmm? Big, big, big cover. Ah, one moment. It might be in store called Book Off, yeah. But in Book Off was second hand ですよ。新しいじゃないね。何でも。何でもありがとうございますね。Punta na tayo ngayon sa isa sa mga pinakasikat na department stores dito sa Japan. Don Quijote, na isa sa mga famous chain of stores. Kung pag-uusapan din lamang ay ang mga bilihin o mga murang bilihin. Let's go na para sa ating chocolate challenge! Ha! Okay, bili tayo ng ilang pasalubong at syempre, meron tayong challenge. Isang lapad challenge para sa mga tsokolate. Okay? Tara na! Ang isang lapad, 10,000 yen ay 3,800 sa kasalukuyang palitan. Okay, pagkakasya natin ng 3,800. Ano ang mga mabibili sa 3,800? <laughs> Yan na.
<laughs> Kore wa, tax wa ikura? Okay, let's see. 3000 yen. Ju. So, Kuchi, ichimang challenge tayo. So, maybe Nana. Maybe Nana. Let's see. Okay. <laughs> Ay! Lampas tayo sa challenge. Sa daijoubu. Daijoubu. So, lumapis tayo ng Q Yakuyen. Because of the soap, it's okay, daijoubu. Ne, kung chocolate lang talaga, pasok tayo. Okay?
大丈夫。
Daijoubu.
パスポートをお預かりしていいです
Okay. So, tingnan natin. Pag 2,000 ang tax-free, tuloy natin. Pero kung mga 300, 500 lang, hindi na lang. Oh, okay. So, 800 din. Tapos lahat ng tax-free na binili ko, ilalagay nila dito sa plastic na to, tapos sisil nila. Medyo komplikado, kaya minsan ayoko na. Kasi dadaan pa sa immigration, eh, sasabihin mo pa, i-declare mo pa, etc. Mga ganun. Arigatou gozaimasu. So, kore, kore, kore. <laughs> Okay, let's go. Na-declare pa ba natin yan sa immigration or sa airport? So malalaman niyo yan pagdating na natin sa Pilipinas. Ikikwento ko sa inyo. Mas. Arigatou gozaimasu. Okay.
次は大船です。The next station is Ofuna, JT7.
Ayan, sa kanya.
Mas bonggang pagkain ng nagpa-despedida.
Mas bonggang sa ano eh. Maghahatid eh. <laughs> Mas bonggang pagkain na maghahatid. Ano gari?
Oh.
<laughs> Hindi na naman.
Ha? Bakit?
May pakape si Mayor, oh. Pa-Dubai yarn. Ayan. See you in a minute.
See you in a minute. Bye.
<laughs> Di ba may maleta, oh. <laughs> Wala pang ayos yan, oh, di ba? Thank you very much, kapatid. Sa napaka-engrandeng <laughs>
May muta-muta pa.
Okay, kapatid, maraming salamat sa iyo. See you again next... ay, wala pala. See you again next year. Di ba?
Next year ba?
In fairness, this year, inasikaso niya ako ng bongga. Okay, so sasakay na kami, ha?
Ano eh?
Ingat, kapatid. Ito na ako. Bye-bye! So, hindi kami makalabas ito. We're asking kung paano. It's not as smooth as in Haneda. Pero mabuti, okay lang to. May mga challenges. Alam niyo na. Okay lang sa akin mga ganito. Magaling tayo magtanong-tanong. Yan ang gusto ko, may interaction. Tapos may konting gusot-gusot. Tapos pag naplantsa na, ang sarap, di ba? Huwag lang yung sobrang gusot na mahirap ng plantsahin. <laughs> Okay, so number 33 daw tayo, going to the hotel. Hotel! Mamaya na tayo magkwentuhan. Ito tayo sa shuttle bus. Sang Sang. Sangju Sang 33. Ang linis, oh. And well organized. Talagang hile-hilera yung mga numbers. Diba? Look. Oh. Bongga talaga. Ay, naku, Japan, Japan. I'm gonna stay overnight sa isang malaking hotel, ang Hotel Nikko Narita o Narita Nikko Hotel. And mamaya ko na ibibigay sa inyo yung buong istorya tungkol dito pagdating natin sa hotel, okay? Go, go, go! Konnichiwa. Na passport.
Passport, okay.
Ako rin, okay, it's 848.
Yes.
Alright.
And when you check out, return the key with the case into the box, please.
Okay. Okay, arigatou gozaimasu.
Elevator this way.
Thank you. Oh, wishi. Okay. Kore. Okay. Alright.
Yun. Okay. So naka-hotel tayo. Maraming maraming salamat. Ang daming nagmamahal sa atin. Yung aking isang buwan sa Japan, talagang halos naibigay na sa akin lahat ng mga nagmamahal. This is courtesy of or gift from my BFF dito sa Japan, si Weng ng Bimajo. Maraming maraming salamat, Weng. At talaga naman, hindi kasi kami nagkita. So, bigla siyang nagsabi na, yun nga, sayang, wala nang time, nagkataon meron siyang pasok, wala siyang yasumi or something. So, bibigyan daw niya ako ng room. Ayun. <laughs> So, overnight stay tayo dito, eksakto malapit sa Narita, 9:30 ng umaga ang ating biyahe. So, medyo worry ako dun sa Fujisawa kasi 2 hours and a half halos ang biyahe. Kung sasakay ako ng 5 o'clock, baka mag-alangan pa rin or 6 o'clock. Kasi tatlong tren pa ang dinaanan namin bago ako nakarating ng Narita. So napakalaking tulong nito. Nakakatuwa. Maraming maraming salamat talaga, Weng. Ay nako, talagang walang pagbabago ang iyong ayuda at suporta. So hindi tayo paspas. Magpapa-wake up call ako ng 5 o'clock, kahit pwede naman ng 6. Pero magpapa 5 o'clock na para manamnam natin ang husto ang buong stay natin dito. Yan. <laughs> So ngayon, kakain muna ako kasi puro coffee at saka kung ano-ano yung ating nakain sa buong maghapon. Kaya magkakanin tayo, okay? So dyan lang kayo.